10 benepisyo ng ampalaya na hindi mo alam. Kilala ang ampalaya bilang gulay na may mapait na lasa, pero lingid sa kaalaman ng iba, ang pait na yan ay may hatid na ginhawa sa katawan. Kung nais mong mapangalagaan ang kalusugan gamit ang natural na paraan, siguraduhin panoorin ang video na ito hanggang dulo. Baka ang simpleng ampalaya na ito ang matagal mo nang hinahanap. 1. Mabuti sa mga may diabetes. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang ampalaya ay may kakayahang pababain ang blood sugar level. Ito ay dahil sa taglay nitong charantin, isang compound na may glucose-lowering effect, polypeptide P na tinatawag ding plant insulin, at vicine na tumutulong sa mas maayos na paggamit ng glucose ng katawan. Sa mga taong may type 2 diabetes, maaaring makatulong ang regular na pagkain o pag-inom ng katas ng ampalaya, pero paalala lang, huwag itong gawing kapalit ng gamot na reseta ng doktor. 2. Mayaman sa antioxidants. Ang ampalaya ay sagana sa vitamin C, phenolic compounds, at flavonoids na tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals. Ang oxidative stress mula sa free radicals ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng cells, pagtanda, at pagtaas ng panganib sa mga chronic diseases gaya ng cancer at Alzheimer's. 3. Nagpapalakas ng immune system. Bukod sa vitamin C, ang ampalaya ay tumutulong sa produksyon ng white blood cells na siyang lumalaban sa mga mikrobyo sa katawan. Pinapalakas din nito ang resistensya ng katawan upang hindi madaling kapitan ng impeksyon. 4. Mainam sa digestion. Mataas ang dietary fiber content ng ampalaya, kaya nakatutulong ito sa regular na pagdumi, paglilinis ng bituka, at pag-iwas sa constipation. May kakayahan din itong bawasan ang acidity sa tiyan, kaya nakatutulong para sa mga taong may gastritis o acid reflux. 5. Pampababa ng cholesterol. Ang ampalaya ay may kakayahang bawasan ang bad cholesterol o LDL sa dugo. Ang mataas na LDL ay sanhi ng pag-ipon ng taba sa ugat, na maaaring humantong sa stroke o heart attack. Tumutulong din ang potassium sa ampalaya sa pag-regulate ng blood pressure, kaya mabuti ito para sa puso. 6. Nakakabawas ng timbang. Ang ampalaya ay mababa sa calories pero mataas sa fiber, kaya nakakabusog ng matagal. Pinapabilis din nito ang metabolism ng katawan habang tinutulungan itong mag-detoxify. Mainam itong idagdag sa meal plan ng mga gustong magbawas ng timbang sa natural na paraan. 7. Natural na anti-inflammatory. May mga compound sa ampalaya na nakatutulong sa pagbawas ng pamamaga sa katawan.
Dahil dito, nakakatulong ito sa mga may arthritis, joint pain, at iba pang inflammatory conditions. 8. Tumutulong sa pag-detoxify ng atay. Tumutulong ang ampalaya sa paglilinis ng atay at pagprotekta laban sa fatty liver disease. Pinapalakas nito ang function ng atay bilang natural detoxifier ng katawan, na mahalaga para sa overall health at maayos na metabolismo. 9. Panglunas sa impeksyon sa balat. Ang anti-inflammatory at antimicrobial properties ng ampalaya ay nakatutulong laban sa acne, eczema, at iba pang iritasyon sa balat. Sa pamamagitan ng paglinis ng dugo at pagtanggal ng toxins, nagkakaroon ng mas malinis at kumikinang na kutis. 10. Suporta sa reproductive health. Ang iron at folate sa ampalaya ay mahalaga sa kalusugan ng reproductive system. Sa kababaihan, nakatutulong ito sa regular na menstruation at maaaring suportahan ang fertility. Para sa mga buntis, mahalaga ang folate sa early development ng sanggol. Kaya kung dati ay iniiwasan mo ang ampalaya dahil sa pait nito, baka panahon na para bigyan mo ulit ng pagkakataon. Mura na, natural pa, at napakaraming benepisyo para sa katawan. Kung kapaki-pakinabang para sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share sa iba. Baka ito na ang simpleng kaalaman na makakatulong sa kalusugan ng mahal mo sa buhay. Maraming salamat sa panonood, at ingat palagi.